Mr. Chair. Mr. Guteza, ito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Inihalimbawa mo si Congressman Eric Yap. Ngunit isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December 5, 2024 pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito? Ibig sabihin, yung pagdi-deliver ng pera sa natatandaan mo, oh, at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan kasi pag duty kami, ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, may basura tayo deliver. Minsan namumonitor ko siya is 3 times a week ang delivery doon sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh. Sa taas, ibinababa. Tapos may detail lang na tao, namumonitor ko naman sa GC namin. Kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average 3 times a week.
3 times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December 2024,
Yes, Your Honor.
hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August 5, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng 3 beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Zaldy Co at tuloy din naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong rate, ganong beses, 3 beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025 this year.
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, Senator Marcoleta, short interjection.
Yes, with the permission of Senator Marcoleta, you may proceed.
Thank you, Mr. Chair. May maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty, nagro-rotation basis yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagde-deliver. Am I correct?
Senator De La Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at payag si Senator Marcoleta, nakacharge sa oras niya yung mga susunod na tanong, okay?
Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Boss, nanghiram lang naman ako sa iyo.
Meron pa namang, go ahead, meron ka pa namang 4 na minuto pa mahigit yan.
Yes, sir.
So sige.
Very quick lang. So, pag hindi ka duty, may ibang Nag-deliver ng pera kay Zaldy Co at kay Speaker Romualdez.
Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga sa basura na yan. Pero ang authorized lang na mag-deliver at mag-receive niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tiksay.
Okay. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganon, sir, ang may contact, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Alin-aling bahay ang pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung 42. Yes, Your Honor, yung 42, yung dito sa may Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan doon sa 19 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, dyan sa ano, Malacanang.
Aguado?
Excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo. Yung dating bahay ni Michael Yang.
Michael Yang. Ah, dating bahay.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang?
Allegedly, Your Honor.
Pero paano mo alam na bahay ni Speaker yon?
Kasi doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor.
Ngayon, sinasabi mo meron kayong nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yun.
During the time nung nandun pa ako, Your Honor.
Mr. Chair, salamat po at baka meron po pong gustong itanong ating mga kasama.
Thank you. Yeah, may ipapakita pa ako isang litrato pa, no? Identify mo lang siya. Sino yan?
Mark Tiksay, Your Honor.
Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa'yo? Dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September 23, sinasabi mo, hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang na Paul at Mark.
Na-meet mo ito si Mark, engineer?
Sa Valle Verde po, once lang po.
So, kinukonfirm na si Mark Texa ito?
Mark po and Paul, karaniwan po ng
Okay, thank you. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Chair, may tatanong lang po kung with the permission of
Yes. Yeah, okay.
Senator Marcoleta. Mr. Orly, sabi niyo po 46 na maleta na nagkakalaman po ng 48 million bawat isa. Tama po ba?
Based doon po sa level nung malita na nakita ko, Your Honor.
Paano po nalaman ninyo na 48 million po ang laman ng bawat isa?
Kasi bawat malita po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na 48.
Lahat po yun may 48.
Yes, Your Honor.
So, yung 46 maleta, 48 million ang laman ay nagkakahalaga po ng 2.2 billion. Alam niyo po ba yan kung 3 times a week ang sinasabi ninyo ang delivery?
Based sa my experience, doon lang ako naka-experience ng 46 nung time na yon, Your Honor.
Hindi naman po every week or monthly ito.
Yes, Your Honor.
So at one point, yung 46 na maleta, 48 million ang laman, 46 times 48 million ay 2.2 billion.
Excuse me, Senator Marcoleta, paubaya mo na sa kanya yung oras na naiwanan mo, now 1 minute.
Isang tanong na lang.
Ah, sige, okay.
48, 2.2 billion. Gano'n po yung multiplication eh.
Siguro, Your Honor, yun ang
So one time lang po ito.
one time lang po, yung time ko lang yan, nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor.
Alright, maraming salamat po.
Thank you. Yung paghahalimbawa mo, kaya mo ginawa, dahil yun ang pinakamalaki.
Yes, Your Honor.
Pero pangkaraniwan, dahil 3 times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na idinedeliver na doon sa Forbes, minsan mayroong 15 or kaya 18 malita. Pero yung malalaking malita yon na nagre-rate yung bawat malita minsan, mayroong 48, may 50.
Sa makatuwid, Mr. Guteza, pangkaraniwan, 15 to...
15 to, ano, Your Honor.
Yun ang average, pangkaraniwan.
Yes, Your Honor.
Yung nabanggit mong manabigla ka sapagkat malaki, 48, yun lang kay Congressman Eric Yap.
Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in ano yung ganung kabalk yung malita na yun.
Okay.